Ngayon mga idol, ito na yung kadugtong ng ano natin mga idol, yung ginawa natin universal. Ito, nakatap na natin to. Ang pag ano lang ito mga idol, itong pan motor mga idol, ito yung pan motor niya. Ito yung wire, wire niya sa pan motor. Tapos apat na itong pan motor nga nakaano mga idol. Tapos yung pan motor niya dito siya nakaano sa high and low medium. Itong tatlo na to. Yung common niya naman is dito siya. Itong red papuntang com sa common. So pupunta siya sa neutral. Yan yung neutral mga idol. Yan, neutral yan. Tapos ang sa ano naman, papunta ng compressor, ito naman, yung compressor, itong yellow. Saka itong puti, itong pumunta sa supply. Yan, ito yung ano natin mga idol. So dito na tayo ano, papuntang outdoor. So ito yon, supply natin to mga idol. Yung green saka pula, yan, supply natin yan. Ito yung supply natin. Naka-off pa to mga idol. Para bago nyo, bago kayo humawak ng mga wiring, dapat naka-off yung breaker nyo, nakabunot yun sa plug para hindi tayo magkaroon ng Power Ranger. So ito yung line one, line two natin. Or ito yung line one, tapos ito yung line two is neutral. So yan, and then ito yung S. So ito yung sa compressor. Yan. Ayan mga idol, susubukan natin siyang pagganahin kung mapagana ba natin siya sa ano. Kaya, sige, yan yung master natin, siya lang nag-on ng ano.
Mga master. Ah, na.
Yan, naka-on na siya dahil tumunog. So power natin. Yan po. Tingnan nyo, gumagana na siya. Rinig nyo ng ano ng blower. So hintayin po natin kung gagana ba si compressor at saka si blower, si pan motor. Hintayin natin mga uh, isang minuto or seconds sa kayang gagana si compressor natin saka si motor condenser natin.
Hintayin lang natin mga ilang segundo mga master, gagana na yan. So maririnig naman natin pag gumagana na yung compressor natin at saka yung pan-condenser natin, malalaman din natin kung gumagana dahil nilalagyan natin siya ng tape. Yan yung remote natin sa universal board. Yan ang mga idol. Gumana na ang compressor natin. Yan ano. Yan. Saka yung compressor ano natin, pan motor gumagana rin. So, ganyan lang ang pag-wiring ng universal mga mga idol. So, papatayin natin o ililipat natin siya sa pan. Yan po. Ililipat natin yung pan niya. Yan. So, okay yung ano natin sa pan. So, papatayin natin siya. Tingnan natin yung galaw ng ano. Yan, pinatay natin. Yan po mga idol. So, ganun lang ang pag ano natin sa wiring natin mga idol sa universal board. So, kung meron kayong mga comment nga gusto nyong itanong, pwede naman kayo mag-comment para sakali magtanong kayo kung paano tayo mag-wiring ng universal board sa split type. Kahit window type, pwede natin yang gawan ng universal board yung mga window type. So, maraming salamat mga idol at saka isang like naman dyan sa mga followers natin. Maraming salamat.